Sobrang traffic pala dito sa may Quezon Ave, malapit sa may circle kapag ka ganitong oras na mag-aalas 6. Wala na mga aksidente o ginagawa sa daanan. Ayon kay Google Map, 20 kilometers na lang tayo pero isa't kalahating oras pa. Kakaiya naman kay buyer, late na naman si Boy Video sa i-deliver niyang sasakyan.
So yun oh boy, what's up sa inyo? In today's video, magdi-deliver muna tayo ng sasakyan. Hindi ito ha, hindi sa atin to, kay Boss J to. Baka nakalimutan nyo si Boss J nyo, medyo naging busy lang nung Pasko.
Hindi, marami nang inaanak.
<laughs> Marami itong kinubrang bonus eh. So, ayun yung service niya ngayon, nagagamitin namin pan-deliver. Punta tayo ng Montalban, Rizal. Deliver natin tong Hyundai Starex ko na turbo diesel, manual transmission. Nakita nyo na rin to, no boy? Nagamit namin to nung Pasko at bagong taon. Turbo intercooler yung sasakyan na yan. Makakapal ang gulong, kompleto naman sa likod. Para original pa nga tayo yung sticker nito eh. Itong SBX, yan oh. Original sticker pa. Naka roof carrier din, isang mabilis lang no boy. Syempre makakapal ang gulong. Meron din siyang original na fog lamps, tsaka may hood scoop kasi para sa intercooler. So yan no boy, baka gabihin pa kami. Biyahe na muna tayo. Montalban, Rizal, deliver na muna tayo.
Bago umakyat ng Skyway, nakita ko na yung indikasyon na kailangan nating magpakarga ng gasolina, diesel pala. Time check muna tayo, alas 4:20 na ng hapon. Dito tayo sa may Caltex, huling gasolinahan bago mag-Skyway. Siyempre, pakargahan natin ng 150 full tank para umabot tayo dun sa pupuntahan natin. Tuloy tayo sa biyahe, akyat na tayo ng Skyway. Time check lang muna tayo ulit, alas 4:40 na ng hapon. Mukhang aabutin na tayo ng gabi nito pa uwi. All goods naman yung takbuhan ng Starex. Nandito na nga pala kami sa may stage 3, alas 5 gis na ng hapon. At ilang sandali pa ay narating na namin ang Quezon Ave exit at simula na ng dilubyo, trapikan na, alas 5:19. Mas mabilis pa yata ang lakad tao. Ganito ba talaga araw-araw dito sa may Quezon Ave sa may circle? 20 kilometers remaining na lang kami sa may Google Map pero halos isang oras at kalahati pa bago kami makarating sa buyer. Pero at least nasubukan din si Starex sa babaran sa traffic at wala naman siya naging problema. Naka full aircon pa.
So yun oh boy, nakarating na tayo ng Montalban, Rizal kasama si Sir Ruel. Sir, maraming maraming salamat. Sila po yung bumili ng sasakyan natin na Hyundai Starex. Sir, bigay ko na yung susi sa inyo. <laughs> Inabot kami ng rush hour dito sa may circle na Quezon Ave kasi kami. So yun lang sir, baka may gusto lang po kayong batiin.
Shout out ko yung pamilya ko sa Masbate.
Masbate, anong apelyido sir?
Augusto tsaka De La Cruz.
Oh, shoutout sa mga sa Masbate, Augusto tsaka De La Cruz, yung mga pamilya nyo po dyan. Shoutout po sa inyo lahat. Sir, anong gagawin nyo nga dito sa sasakyan kung sakali?
Gagamitin namin sa negosyo.
Magiging malaki yung serbisyo. Malaki naging serbisyo din ito sa amin. Kasi nung Pasko, bagong taon, tsaka birthday ni Mama, shoutout nga pala kay Mama, no? Ito yung naging service namin. So yun lang boy. Sir, maraming maraming salamat po ulit.
Thank you.
Hanggang sa muli boy, maraming maraming salamat sa panonood. Customers always right if the price is right. Maraming salamat po.
Ingat po.